Warning, some viewers may find the following footage deeply disturbing.
Matatandaan, nag-apply ng trabaho si Elsa sa Apex Motor. Doon niya nakilala si Stephen Mark Whisenhunt na isang Amerikano at anak sa isa sa mga may-ari ng kumpanyang pinagtatrabahuan niya. Si Stephen ay nagtatrabaho din sa kumpanyang iyon, ngunit mas mataas ang posisyon nito kaysa kay Elsa. Unang araw pa lang ng tagpo nila, nagustuhan agad ni Stephen si Elsa. Si Stephen ay may asawa at anak, ngunit ayon sa kanya, divorce na raw ito at ang kanyang asawa at mga anak ay naninirahan sa Amerika. Kahit pa man naramdam ni Elsa na may gusto ito sa kanya, wala itong magawa kundi pakisamahan dahil boss niya rin naman ito. Isang araw, nagkaroon ng company party ang trabaho ni Elsa at pagkatapos ng salo-salo, niyaya siya ni Stephen na lumabas kasama ang mga kaibigan nila. Ipinahatid din naman siya nito pagkatapos nilang kumain sa labas kasama ang driver nila. Kahit pa man alam ni Stephen na may asawa na si Elsa, porsigido pa rin itong ipakita ang nararamdaman niya. Pinaalalahanan naman palagi si Elsa ng kanyang matalik na kaibigan na umiwas upang hindi maging laman ng chismis sa trabaho at baka din madungisan ang kanyang reputasyon. Noong mga panahong yon, nagkakalabuan na si Elsa at si Fred dahil sa trato ni Fred sa kanya at tila ba hindi niya rin maramdaman na mahal siya ni Fred. Ngunit nagpursige itong si Stephen upang makuha ang loob ni Elsa sa mga panahong yon. Matatandaang nabanggit ni Elsa kay Fred na gusto niya nang mag-resign sa trabaho dahil gusto niyang ipakita naman ni Fred na siya ang nagdadala ng pamilya nila. Ngunit nauwi lang ito sa away at napagbuhatan pa siya ng kamay. Tuluyan na ngang nag-resign sa trabaho si Elsa dahil ayaw niyang machismis ito sa kanyang trabaho. Napapansin na kasi ng mga katrabaho niya na may gusto ang kanilang boss kay Elsa. Dahil sa pag-resign ni Elsa, doon na nagsimula ang opisyal na nanligaw si Stephen sa kanya. Paulit-ulit itong sinuyo si Elsa na sa mga panahong yon, gustong-gusto na rin niya kumawala kay Fred. Dahil sa pakikitungo ni Stephen sa kanya, na tila ba'y itinuring siyang prinsesa, doon na nga nagsimula ang kanilang espesyal na relasyon. Nahulog na rin si Elsa sa kanya. Matatandaan na umalis si Elsa sa bahay nilang mag-asawang si Fred dahil napagbuhatan ito ng kamay ng kanyang asawa. Sa mga oras na yon, lihim din nakikipagkita si Elsa kay Stephen at dumadalas din ang kanilang paglabas at pagpunta sa resort ng pamilya ni Stephen sa Bataan.
Nalaman ng magulang at mga kapatid ni Elsa ang tungkol kay Stephen. Hindi naman ito nagustuhan ng kanyang ina at sinabing layuan niya na ang lalaking yon dahil kasal pa rin siya kay Fred. Sinabi naman ni Elsa na hindi niya na maramdaman ang pagmamahal ni Fred at gusto niyang pag-ipunan ang panggastos upang ipaanal ang kasal nila ni Fred para tuluyan na siyang maging malaya. Matatandaan din na noong nagkita ulit sila ni Elsa at Fred upang mag-usap, napagbuhatan na naman ito ng kamay si Elsa kaya napatakbo ito sa matalik niyang kaibigan. Pinuntahan naman ni Stephen si Elsa doon sa bahay ng matalik niyang kaibigan upang kamustahin. Isiniwalat din ni Elsa na parang alam na raw ni Fred ang tungkol sa kanila. Gumugulo na rin daw ang buhay niya at nahihirapan na siya. Ngunit kahit ganun pa man, nagpatuloy pa rin ang relasyon nilang dalawa sa kabila ng gumugulo niyang sitwasyon. Sobrang mahal ni Stephen si Elsa. Pinakita niya kay Elsa na siya lang ang babaeng minahal niya sa mga oras na yon. At dahil doon, nagpatuloy ang relasyon nilang dalawa. Yun din ang akala niya, kaya mas lalo itong nahulog kay Stephen. Kahit gulong-gulo na ito sa mga nangyari sa kanyang buhay, pinili niya pa rin magpatuloy ang relasyon nila ni Stephen. Isang araw, nalaman ni Elsa na hindi pala totoong divorce si Stephen. Nalaman din nito na pauwi na ng Pilipinas ang asawa at mga anak nito upang magbakasyon ng isang buwan. At dahil doon, nasira ang tiwala niya kay Stephen. Nasaktan ito dahil pakiramdam niya, niloko siya ng taong mahal niya. Doon na nga tinapos ni Elsa ang relasyon niya kay Stephen. Nag-isip-isip si Elsa at doon, nagdesisyon siyang bumalik na lang sa kanyang asawang si Fred upang bigyan ng pangalawang pagkakataon ang relasyon nilang dalawa. Sinabi niya rin na kung nagkaroon ba siya ng lalaki, eh magagawa ba niyang tanggapin ulit si Elsa. Nagkaayos naman ang dalawa at pinili nilang maging maayos ang kanilang kasal. Mahal naman ni Elsa si Fred at sa bandang huli, pinili nila ang isa't isa. Nalaman ni Stephen ang plano ni Elsa tungkol sa kanila ni Fred. Dahil sa takot ito na mawala si Elsa sa kanya, nagmakaawa ito paulit-ulit. Sinabi niya kung gaano niya kamahal si Elsa at sinubukan niyang suyuin ito ulit. Sinabi niya pa rito na wag na raw ito sanang bumalik sa asawa niya. Nagmakaawa din ito na makita niya si Elsa kahit sa huling pagkakataon man lang. At dahil sa awa, pinagbigyan niya man siya ni Elsa. Matatandaang si Demetrio Ravilo ang nagsuplong sa kanyang amo. Siya kasi ang company driver nila. September 23, 1993, sinundo ni Demetrio si Elsa sa bahay ng ina nito upang dalhin sa tinutuluyang kondo ni Stephen upang mag-usap ang dalawa. Dumating ito sa tinutuluyan ni Stephen bandang 2:00 na ng hapon.
Inutusan naman siya ni Elsa na dalhin ang 3 pirasong paper bag sa kanilang opisina sa Apex upang ibigay ito kay Ami Serrano. Bumalik din naman agad ng kondo si Demetrio at sinabihan siya ni Stephen na antayin si Elsa upang ihatid niya bandang alas 10 ng gabi. Noong mga oras na yon, nakainom na ng alak si Stephen bago pa man dumating si Elsa. Matapos naman kausapin ni Elsa si Stephen, nagpaalam agad ito na aalis na. Sinabi niya rin na buo na ang desisyon niya at kaya lang siya nagpakita dahil may sakit daw itong si Stephen at upang ibalik lahat ng binigay ni Stephen sa kanya. Gayunpaman, nagmakaawa pa rin itong si Stephen na huwag siyang iwan ni Elsa. Paulit-ulit ding sinabi ni Elsa na ayaw niya na talaga. Alis na sana ito ngunit pagtalikod niya, pinalo siya ni Stephen sa ulo gamit ang bote ng alak na iniinom niya. Agad naman nawala ng malay si Elsa. Pagkagising niya, nakahiga na siya sa kama habang nakatali ang mga kamay at paa. Hindi siya makaalis, hindi siya makatakas dahil binabantayan siya ni Stephen sa mga oras na yon. Nagmakaawa si Elsa na pakawalan na siya, ngunit buryong na itong si Stephen at doon na nga pinagsasaksak na niya si Elsa gamit ang kutsilyo. Hindi pa ito nakapanglaban dahil sa tali sa mga kamay niya at paa. Matapos nitong pagsasaksakin, hinayaan niya munang nakahilata ang wala ng buhay na si Elsa. Habang ginagawa ito ni Stephen, nasa bahay na ang kanyang ina at andun pa rin ang kanilang driver na si Demetrio at ang kasambahay nito. Wala ni isa ang nakarinig dahil nung mga oras na yon, nanonood sila ng TV. Pagkatapos niyang patayin, dinala niya sa banyo ang wala ng buhay na si Elsa at doon niya na nga ginawa ang sobrang karumal-dumal na krimen. Hindi na siya nakontento sa saksak, chinap-chop niya pa ang katawan ni Elsa. Pinaghiwa-hiwalay ang parte ng kanyang katawan. Noong September 25, 1993, bandang alas 12:30 ng tanghali, habang nagiinom itong si Stephen, naisipan niyang kausapin si Demetrio at tinanong nito kung ano na ang sitwasyon niya sa kanilang kumpanya. Tinanong nito kung malapit na ba daw maging regular si Demetrio sa kanila. Sabi naman nito na sa parating na Nobyembre ay magiging regular na ito. Nagtanong din naman ito kung gaano niya katagal gustong magtrabaho sa kanilang kumpanya. At sinagot din naman siya nito na gusto niyang magtrabaho sa kanila habang buhay. Dahil ayon sa kanya, mayroon daw itong tiwala sa kanya. Sabi din ni Stephen na mayroon din daw siyang tiwala kay Demetrio at doon niya na nga sinabi na wala na si Ma'am Elsa niya dahil patay na raw ito. Sa sobrang takot ni Demetrio, napatanong din agad ito kung bakit niya pinatay si Elsa. Ngunit nag-alibay din agad ito na hindi niya raw pinatay kundi bangungot daw ang kinamatay nito.
Ayon naman kay Demetrio na mas mabuti pang tumawag sila ng doktor upang makuna ng autopsy, ngunit nagulat ito dahil sa sagot ni Stephen. Sinabi nitong wag na raw dahil di na pwede, dahil naputol niya na raw ang ulo ni Elsa. Sobrang ginimbal ng takot si Demetrio ng mga oras na yon. Nagmakaawa si Stephen na tulungan siyang itapon ang katawan ni Elsa. Dahil sa takot, wala itong nagawa kundi sundin ang inutos ng kanyang boss sa mga oras na yon. Agad nila itong nilagay sa trash bag upang itapon. Matapos nilang itapon ang putol-putol na katawan ni Elsa, agad naman inutos ni Stephen kay Demetrio na magbakasyon muna. Agad naman umuwi si Demetrio at doon na nga sinabi niya ang nangyari sa kanyang pamilya. Pinuntahan agad nila si Fiscal Joey Diaz upang sabihin ang nangyari o ang nalalaman nito. At doon na nga nalaman ang mapait na sinapit ni Elsa Castillo sa mga kamay ni Stephen. Ayon pa rin sa sinumpaang salaysay ni Demetrio, September 23, 1993, sinundo niya si Elsa sa bahay ng kanyang ina dahil inutusan daw di umano ito ng boss niyang si Stephen. Dumating ito bandang alas 2 ng hapon sa kondo ni Stephen upang i-drop si Elsa. Ngunit bumalik din agad ito ng kondo matapos niyang ihatid ang inutos ni Elsa at sinabihan siya ni Stephen na antayin si Elsa upang ihatid sana pagsapit ng alas 10 ng gabi. Ngunit ayon sa kanya, sumapit at lumipas ng alas 10 ng gabi, wala pa rin itong narinig tungkol sa boss niya si Stephen. Kinabukasan, napag-utusan pa ito ni Stephen upang bumili ng sigarilyo. Noong September 25, 1993, pinareport ito sa kondo ng boss niya. Doon siya pinapunta ni Stephen at pinabalik din naman ito ng Apex upang mag-follow up sa kanyang sahod. Naitanong ni Ami Serrano kung nasa kondo pa si Elsa sa mga oras na yon at sumagot din naman siya ng oo kahit hindi niya ba ito nakikita. Doon ay binigay na sa kanya ang garbage bag na hinihingi niya. Matapos niyang magpunta sa Apex, hinatid niya naman ang kasambahay na si Lucy sa Cubao at umuwi din agad ito para magbihis dahil pupunta daw umano sila ng Bagac, Bataan. Kinabukasan, pagbalik nito sa kondo, tinanong siya ni Stephen kung mayroon pa bang gasolina ang sasakyan nila. Inutusan din siya ni Stephen na gamitin ang gas slip ng Apex sa pagbili ng gasolina. Pagbalik nito sa kondo, doon naman ito tumambay sa servant quarter. At doon na nga siya kinausap ni Stephen tungkol sa biglaang katanungan nito kung kailan niya balak magtrabaho sa kanilang kumpanya.
Ayon pa rin sa sinumpaang salaysay ni Demetrio, matapos sabihin ni Stephen ang nangyari kay Elsa, agad sila nagtungo sa Green Hills upang bumili ng malaking maleta na kulay itim at gray. Pagbalik nila sa kondo, tinulungan niya di umano si Stephen na ibalot ang pira-pirasong katawan ni Elsa upang isilid sa mga bag na binili niya. Ayon pa rin sa kanya, nakumpirma niya ang pagkakilanlan ni Elsa noong dinampot niya ang ulo upang ilagay sa trash bag. Matapos nilang mailagay sa trash bag at maleta ang kaawa-awang si Elsa, agad silang bumiyahe papuntang Batangas at Tagaytay dahil yun ang inutos sa kanya ni Stephen. Pumunta din sila ng Santa Rosa, Laguna at noong malapit na sila sa may puting kahoy at silangan, inutusan ni Stephen si Demetrio na ihinto ang sasakyan upang itapon ang ibang parte ng katawan ni Elsa. Ayon din sa kanya, bumiyahe din agad sila papuntang Bataan. Bago pa man makarating ng Bagac, inutusan naman ni Stephen na ihinto ang sasakyan sa tapat ng tulay at doon may itinapon itong bag sa ilog. Noong nakadaan ulit sila sa isa pang tulay, doon naman itinapon ni Stephen ang damit ni Elsa. May dinukot pa daw di umano si Stephen sa bag at pinagpupunit o winasak niya ito bago itapon sa bintana. Itinapon niya rin ang Giordano bag ni Elsa sa Pilar, Bataan at noong nasa boundary na sila ng Bagac, Bataan, doon na itinapon ni Stephen ang short sleeve dress ni Elsa sa damuhang bahagi. Isa si Demetrio sa pinanghihinalaan dahil siya lang ang huling taong nakita na kasama si Elsa noong September 23, 1993. Siya kasi ang nagsundo kay Elsa sa bahay nito. Ngunit sa masusing investigasyon, napatunayan din na wala itong kinalaman sa krimen. Nakarating sila ng mansyon bandang alas 11 ng umaga sa Bagac, Bataan. Kinabukasan, inutusan di umano siya ni Stephen na linisan ang trunk na sasakyan upang hindi mangamoy. Bandang hapon, bumiyahe agad sila pabalik ng Maynila at ayon sa kanya, habang nasa biyahe ito, may sinisira daw di umanong ATM card si Stephen at itinapon sa bintana. Pagdating nila ng kondo, doon na nga inutusan ni Stephen si Demetrio na umalis muna upang magbakasyon. Pinuntahan agad nila ang lugar kung saan daw di umano nila tinapon ang mga putol-putol na katawan ni Elsa at lahat naman ng sinabi niya ay nagtugma. Dahil sa sinumpaang salaysay ni Demetrio, napagdugtong-dugtong ng mga otoridad ang pangyayari. At doon na nga naputol ang akala ni Stephen na makakatakas siya sa nagawa niyang krimen. Noong September 28, 1993, tuluyan na ngang inaresto ng mga pulis si Stephen. Naaresto ito sa parking lot ng Apex Motor Corporation.
Doon, natuklasan din nila ang pangangamoy ng sasakyan ni Stephen. Nakita din ang bloodstain sa kobre kama nito. Nakita din sa crime scene ang strand ng buhok ni Elsa at sapatos na may marka ng dugo. Na-recover din ang mga bagay na itinapon ni Stephen at kinumpirma naman ng kapatid ni Elsa na sa kanya nga ang mga bagay na yon. Lumabas sa autopsy result ni Elsa na ang ikinamatay nito ay dahil sa multiple stab wounds. Dahil dito, nagdesisyon ang Criminal Trial Court ng Pasig City, Branch 152, in Criminal Case Number 102,687 na ang suspect na si Stephen ay guilty beyond reasonable doubt sa kasong murder na may sentensyang reklusyon perpetua o panghabang buhay na pagkabilanggo. Noong November 2001, tuluyan na ngang naaresto si Stephen sa kasong murder na may parusang reklusyon perpetua o life imprisonment or 25 years in prison. Ngunit, dahil nga raw sa good conduct na status nito sa loob ng kulungan, binawasan ito ng 6 na taon ang kanyang sentensya, kaya nung umabot ito ng 19 na taon sa kulungan, tuluyan na nga itong nakalaya noong December 27, 2012. Pagkatapos ng 2 buwan mula nung makalaya ito, inutos ng Bureau of Immigration ang pagpapadeport sa kanya pabalik ng Amerika. Noong February 28, 2013, tuluyan na ngang nakaalis ng Pilipinas si Stephen. Nang dahil kay Demetrio Ravelo, napagdugtong-dugtong ang lahat ng pangyayari upang mabuo ang desisyon ng korte laban sa akusadong si Stephen Mark Whisenhunt. Hindi man nabuo ang pagkumpleto nitong pagdusahan ang parusang reklusyon perpetua, kahit papano ay nabigyan ng hustisya ang kaawa-awang biktima na si Elsa Castillo na mas kilala bilang The Second Chop-Chop Lady. Sana ay nagustuhan nyo ang kwentong ito. Maraming salamat sa pakikinig sa ating kwento ngayong araw. Huwag kalimutan mag-follow at mag-subscribe para sa mga susunod pang totoong kwentong krimen.